Sobrang init. Grabe ang init. Nagluto tayo ng adobo. Adobong baboy. Adobong manok. Tapos, ayan, sobrang init. Bisibisihan. Bisibisihan ang pig. Para panglagay natin sa altar mamaya. Sa labas, tingnan natin kung anong mga handa ni Ate Linda. Tara! Sobrang init oh, tingnan mo. Init.
Pila na imong edad?
Bakit? Pusti lang yung mukha mo ah.
Ha?
May sila mo pala nanay?
Pwede na yan pangkilaw ah.
Tapos na? Sino pa nanay?
Ayan oh, may dalang isda. Pwede na pangkilaw.
Pila na imong edad na Let?
Bukas pa.
Hmm.
Eight?
Mm. Pangkilaw yung baw, oh, ano yan? Yung siliw.
Three.
Hala, si Udong! <laughs> Hala ka! Anong nangyari dyan? Halloween trick. Si Udang. Mm. Bisi-bisihan. Ayan.
Ah, mukha ko eh.
<laughs> Hmm.
Doon lang yung mukha.
Mga taga-Sablayan. Ari na po. Wow, ang laki tangigi. Laki.
Nahuli ko lang doon sa cooler.
Nahuli mo sa cooler? <laughs> Swerte.
Zoom mo, minsan.
Ang laki ng views ko sa'yo. Sa kanta mo, Jay. Naka te, point ten se, ano ako, dollars. Uy, puto. <laughs> Puto.
Putot.
Biko. Uy, ang daming kanin. <laughs>
Kasi ang bata, ah, oh, pinakuha ko pa yan. Nandun dami niya sa loob.
Puto.
Ligpitan na ito kahit sa upuan nilagay.
Ito ba? Ah, yummy. Happy Halloween! Ayan, ang handa.
Ano pala? Wala ko wala ng tore.